Hi mga Koni, for today's vlog nga guys, ituturo ko naman sa inyo is paano mahahanap yung presinto natin kapag tayo ay bumoto na sa May 12. Yes. So para hindi ka mahirapan, click mo lang yung link na pinakita ko sa inyo. And then, pag napunta ka na dito guys, is continue mo lang yan guys. At basahin mo yan guys, para hindi mo na hanapin to kapag nandun ka na. At pag nandito ka na sa voter information, local yung pipindutin nyo, and then pipill upan nyo na yan ang pangalan nyo, yung middle name nyo, yung apelyido nyo, and then kung ikaw ay senior or junior, basta may mga ganyan. And then yung date of birth mo, ilagay mo lang dyan. Ayan, ganyan, pipill upan lang natin siya ng very light para pagdating natin ng halalan is hindi ka napipila or hindi mo nahahanap-hanapin to sa mga school room kasi sobrang daming din naghahanap niyan. Ayan, sundan nyo lang po yung ginagawa ko. At after nito guys, malalaman nyo na, ay makikita nyo na kung anong precinct at anong number yung inyong presinto. Ayan guys. So ayan, after nyan guys, check nyo lang and then stop nyo yung search. Ayan, double check nyo lang and then i-click mo lang, ayan. So ito pala guys, nakalimutan ko pala yung ano, ayan. Ilagay lang natin yung aking barangay and then yung lugar kung saan. Ayan, ganyan lang. So i-fill upan nyo lang yung kung ano yung na dyan. Sundin nyo lang po. And then, ayan. So, kung anong lugar, ayan. And then, search after nito. Tap nyo lang po yung search. At double check nyo rin po, aha, ayan. So, ganyan. And then, proceed na tayo after nito. Pagbasahin nyo kung gusto nyo basahin, guys. And then, papakita nyo. Ayan, guys. So, lumabas na yung aking, yan ang aking percent. O, diba? 0059A. So, ayan. Ganyan kadali lang. So, kung ako sa inyo, guys, i-try nyo na para naman kapag dating ng halalan is alam nyo na, hindi na kayo pipila at para makatapos agad kayo ng